Malawak, makapangyarihan, at puno ng kasaysayan. Ang Iran, dating kilala bilang Persia, ay isa sa mga pinakamatandang sibilisasyon sa mundo. Tara't silipin natin ang paglalakbay ng bansang ito mula sa imperyo patungo sa rebolusyon. Noong limang daan at limampu B C, itinayo ni Cyrus the Great ang Achaemenid Empire, ang kauna-unahang imperyo sa kasaysayan na umabot mula sa India hanggang Europa. Ang kanilang pamumuno ay nakilala sa pagkakapantay-pantay sa lahi, relihiyon, at kultura. Ngunit dumating si Alexander the Great at bumagsak ang imperyo. Sumunod ang pananakop ng mga Arabo noong ika-negatibo pito siglo na nagdala ng Islam sa Persia. Nagsimula ang isang bagong panahon ng sining, agham, at arkitektura. Noong isang libo limang daan at isa, itinatag ng Safavid Dynasty ang Shia Islam bilang opisyal na relihiyon ng Persia. Ito ang dahilan kung bakit Shia pa rin ang dominante sa Iran hanggang ngayon. Pagsapit ng dalawampu century, naging monarkiya ang Iran sa pamumuno ng Shah. Ngunit sa ilalim ng modernisasyon ay mayroong panunupil. Noong isang libo siyam na daan at pitumpu't siyam, isang rebolusyong Islamiko ang sumabog, bumagsak ang monarkiya, at umusbong ang isang theocratic republic sa ilalim ni Ayatollah Khomeini. Ito ang kasaysayan ng Iran, isang bayang mayaman sa kultura, masalimuot na nakaraan, at patuloy na hinuhubog ng kanyang mamamayan.